Morning guys. Mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong biyahe na naman. Ayan mga buddy, oh. Maulan ngayon ng umaga, buddy. No? Maulan. Biyahe ngayon buddy sa Tarlac, La Paz. Okay. Let's go. Let's go mga buddy. Biyahe na na.
Sila daan sa Colgate.
Kita-kits tayo dyan mga buddy sa La Paz, Tarlac. Kung sinong mga biyahe dyan. Bisita na sa nakakilala.
Kay.
Let's go. Okay mga buddy, malapit na tayo sa N L E X. Tibig na pa tayo ng isang kasama natin dyan. Nag-aantay. Dito tayo sa N L E X Paso de Blas. Kalakalak kala.
Ah?
Kalakalak. Let's go mga buddy. Dito na tayo sa N L E X. Papasok na. Ayan ang kasama natin. Tumawid na.
Shout out sana.
Okay.
Ano pero kay Colgate sana. Bukas kahapon dapat.
Ili? Ili?
Ngayon dapat daw.
Ah, may ano, may second trip. Pwede din. Shout out mo.
Hindi ka, ngayon dapat daw. Mundilis. Nakarepinit.
Shout out mo si Ate Ili mo. Tatlong libo lang ang budget eh. Gcash na lang.
Okay mga buddy, pasok na tayo ng N L E X.
Ah.
Ayan na. Update ko lang kayo buddy pag makarating na tayo sa N L E X. Okay. Hello mga buddy, balik na naman tayo. Andito na tayo sa Magalang La Paz, Tarlac. Lapit na tayo sa delivery natin.
Kaya malapit na tayo makarelax. Mahaba-haba ang biyahe natin kanina kasi naplatan pa tayo. Sumabog yung isang gulong ko. Ay, medyo na delay. Pero okay na. Napalitan na ang problema, walang reserba. Aray ko. Okay mga buddy. Ah, malapit-lapit na tayo buddy sa delivery natin. Kunting kimbot na lang. Kunting hawi na lang sa manubela. Dito tayo magde-deliver sa Pilmica. Ayan na mga buddy. Nakarating rin.
Wala nang mamano, walang deliver na ano ah. Oh, walang deliver talaga. Isa lang.
Ayan mga buddy. Nakarating din. Dito tayo mag-deliver. Meron na. Ayan o.
Isa lang.
Isa lang, mayroon pang binaba doon. Okay mga buddy. Dito na tayo. Abay muna.
Ano ko na ito lang?